Hello guys! Hello mga katinders! Kape tayo. Ayan, ang init ng kape ko. Kasi inaantok ako. Kopiko Blanca yung aking kape at bago yung aking pinapak na biscuit. Hindi na si Fita, si butter coconut. So ito kasi yung available dun sa table. Kaya ito na yung kinain ko. Kapartner ng aking kape. So, kumusta yung araw nyo? Okay na ba kayo mga katinders? Kung tatanungin niyo si MommyTind's ay okay na okay pa rin. <laughs> So meron akong quick na isi-share sa inyo regarding sa aking mga usually na pinupuntahan ng mga grocery stores kasi nako-compare ko yung kanilang mga chichirya. Mostly, yung chichirya talaga yung napapansin ko. Ilagay natin na si Grocery 1 at si Grocery 2. Si Grocery number 1 ay minsan lang ako nakakapunta kasi medyo malayo siya sa akin. Si Grocery number 2 ay most of the time kapag may kulang ako sa store ay doon ako napapadpad. Pero itong si Grocery 2 ay napapansin ko yung kanyang mga chichirya ay, di ba usually na-expire yung chichirya mga 2 to 3 months. Sa kanya, papansin ko, hindi naman always, no, pero may times na parang 15 days na lang about to expire na. No? So, kaya napapansin ko sila kapag nung parang nagtaka ako na parang kakabili ko lang, eh may expire na pala. So, ang ending, kinakain na lang ni MommyTind's. Unlike nung si Grocery 1, ay paminsan-minsan lang ako, parang once a week lang ako pumupunta doon kasi medyo malayo. Mga 2 to 3 months yung kanyang pag-expire. Kasi di ba may mga chichirya talaga na kahit 15 days pa na may expire, eh parang, kumbaga sa Bisaya, pahupas na ba? Yung parang hindi na siya crunchy. So, binabalik talaga ni customer. Eh, ako naman, kapag mga malapit na ma-expire, ay kinakain ko na lang, kinukonsume na lang namin. Hindi ako yung parang nagba-buy one take one nga kasi pag ganun kasi na strategy ay masasanay sa akin si customer. So, yung tip ko sa inyo, yung grocery 1 kasi, yun ang usually na dinideliveran ng mga supplier. Kaya laging bago at maraming nag-grocery sa kanila. Kaya mga 2 to 3 months talaga about to expire. So, nagigets niyo yung point ko. Unlike yung si grocery number 2 ay siguro wala masyadong nag-grocery. Kaya yung mga items nila, hindi naman lahat, yung mga items nila ay mga umabot talaga ng mga minsan 10 days na lang, ma-expire na. So, ititinda mo pa dito sa store. So, maaabutan ka talaga ng expiry dates. Okay? So, check natin yung ating resibo at the same time, lalong-lalo na yung mga chichirya, check natin yung mga expiry dates. Okay? So, yan lang naman yung aking sharing for today, MommyTind's19. Good afternoon. Happy selling sa ating lahat. Bye-bye.
Hello mga Katinders! Ayan, uulan na naman dito sa Davao. So meron akong chika sa inyo, no? Siyempre, about sa tindahan, katatapos ko lang magkape, medyo alive tong aking utak, kaya dami akong si-share sa inyo for today's video. Alam mo dati, kwento sa akin ng mama ko, na-mention niya sa akin yung mga good payer na mga grocery stores. Kaya meron akong idea na kung saan ako dapat mamili. Doon ako sa mga good payers sa mga supplier, kasi sila talaga yung first na dinideliveran ng mga stocks. Like for example, yung Yakult. Alam na alam ko kung saan yung mga bagsakan first talaga ng mga suppliers ng Yakult. Kaya doon ako pumupunta kasi nga good payer sila. So sila talaga yung priority. So malalaman mo yung grocery store na kumpleto sa stocks. Alam mo yun, di ba, may mga stocks na parang kailangan mo talagang mag-effort para hanapin, like yung Yakult, yung Moby na yellow, di ba? Kailangan mo talaga mag-effort kung saan mo mahagilap yung mga produkto na ganun. So, doon mo siya makikita sa grocery store na good payer sa mga supplier. So, yan yung tip ko sa inyo. Kaya doon talaga ako napapadpad. Okay lang sa akin na medyo malayo. Basta as long as alam ko na kumpleto yung mga stocks niya. At hindi pa palit-palit yung presyuhan ko kasi alam ko na sa SRP lang talaga sila. So, yun yung tip ko sa inyo mga katinders na. At itong mga items din ng grocery store na ito na good payer sa mga suppliers, ay doon talaga binabagsak yung mga items na matagal ma-expire, di ba? So, may tip na kayo galing kay MommyTind's, mga katinders. So, yun yung aking quick sharing sa inyo na yun yung bantayan nyo na kapag may tindahan, lalong-lalo na pagbaguhan pa tayo, so kailangan natin yung mga stocks natin na matagal pa ma-expire para naman hindi tayo aligaga na kailangan talagang ubusin o gagamitin na lang natin. So, dapat meron talaga tayong mga 2 to 3 months bago ma-expire para may time pa tayo na maitinda to. O, diba? So, kung meron kayong mga binibilhan na mga grocery stores na medyo matagal ma-expire at gustong-gusto mo mamili doon kasi nga kumpleto sa grocery store na yan at kung ano yung mga pagre-repack na gusto natin na hinahanap ni customer ay meron sila, yan yung grocery store na good payer sa mga suppliers.